Partner. Partner, anong gagawin mo dyan sa mga number na yan?
Ano ako, bubulahin ko ito kasi tataya ako sa lotto, 4 digit.
O, the 4 digit daw.
Ayan.
Tingnan nyo.
Ngayon.
Ipakita mo muna yung likod. Yan ay magnet na pwedeng idikit siya sa frigidaire, di ba?
Ayan ay mga magnet yan.
Yan. Lagay mo sa frigidaire niya.
Ngayon, kukunin ko siya para magtataya ako sa lotto.
Style mahjong. Magmamahjong daw siya.
Mamaya, ngayon, iikot ko siya.
Yan. Tapos pikit mo yung mata mo.
Pikit ko siya yan.
Pikit mo yung mata mo. Huwag kang dadaya.
Para hindi ako kukuha ako ng 4 digit.
Kuha daw siya ng 4 digit para daw pantay sa loto.
Mamaya.
O kayo, kung ano makita nyo dito, tumaya na rin kayo para pag sumaya rin. Baka malay nyo, may dalang swerte ito si partner.
Oo, may dala to.
<laughs> May dalang swerte. Ayan.
Ipunot na ako ha. Ito, number 1. Dalawa. Ano pa natin? Ukayin pa natin baka mamaya.
Tandaan ninyo, pangloto daw to. O baka winner na, baka dito kami yumaman ni partner Bina.
Ang loto. Bukas may kanyan. Nakuha ulit ako.
Meron na siyang dalawa, pang tatlo. And then the last one, not for the least.
Last one na yan.
Diba?
Kuhain ko yung pinaka-last.
The last one for that, for not the least.
For the last.
Yan, yan, yan. Hindi na niya nakita itong isa. Yan. Ayan. Yan. Separate mo na to.
Yan ang 4 digit yan. Uy. Ito na. Ito na po ang una. Uy.
Ano yan?
Ano yan? 6 ba yung? 6 yun.
9 or 6? 6. Uy, number 6.
Number 2. Uy.
4.
4. Uy. Huwag ka magdikit. Huwag ka magdikit.
Hindi po yan 9 ha. Ito po ay 6.
6.
Kasi nakaharap sa kanya, kaya 6.
2.
2. And the last, 7.
7. Uy, ang ganda ng kwan.
Oh.
Ang ganda.
Tingnan nyo po yan.
Ang ganda ng number.
Yan.
Tayaan ko yung mamaya.
Ito yung natira. Ito naman yung natira. Ito naman yung akin. Oh, ako rin. Total, siya ang naghalo nito. Hindi ko rin alam kung saan niya. Hindi na ako pipikit.
Tatayaan ko yan mamaya.
Kasi hindi ko naman talaga alam kung ano yung mga number na nandito.
Hindi ah, kasama yan, baliw.
Eh, hindi nga natin alam kung syempre kung ano yung bubunutin.
Hindi ah, sampo nga yan eh, baliw. Oh, ikan mo yan.
Wag na, wag na, wag na. Hayaan mo.
Kasama nga yung 10 yan eh, paano mabubuo?
Ah, sige.
Oh, sige na, magpikit-pikit ka lang. Ah, ako na.
Nagpikit-pikit daw ako. <laughs> Pikit-pikit.
Sige na, ikaw na.
Wala tong daya. Literal na kapikit ako. O, sige.
Literal yan.
Pikit ako, Bina.
Sige na.
Isa. Ito. Dalawa. Kapikit.
Hindi naman ito pangalawa.
Tatlo. One. Meron pa ba? One. Ito dito sa dulo. Ayan na. Ha? Nakita nyo ba? Baka mali yung ano ko. Ayan na. Kay Bina kanina, 6, 4, 2, 7. O, ang akin,
10.
10,
Uy.
4. Ay, bumalik yung 4.
4.
Lucky number 4.
Laki ng pera. Uy, 1.
1, and 3.
3.
O, yan. Babaliktad po natin para malinaw. Yan. Ay, natambunan. Yan.
Ano pa ako?
10, 4, 1, 3. Yan. Thank you. Sa 10 digit na to, andito yung natira. Ito po yung natira niya, no? Yan. 8. Uy, nagdikitan kasi nga magnet siya eh. 8, 6, 9, 8, 6, 9, 5. Talaga dapat maghihiwalay-hiwalay kayo. 2 and 7. Yan. Yan. Ito po yung laruan ito ng aking alaga. Yung alaga namin. Alaga namin dalawa ni partner. So ngayon, eto, tayaan nyo na po sa loto. Dati kay Bina kanina, 6, 4, 2, 7.
Tatayaan ko mamaya.
Okay. Tayaan ninyo sa loto. Yan. Ano po ba ang...
Ay, balik. Baliktad pala yan. Baliktad pala, oh. Tamo, magnet niya. Oh. Ay, magnetin natin yung ating kwintas.
Bakit? O, magnetin daw niya ang kwintas niya. Kung tunay ba o hindi.
Ay, tunay. Hindi siya na magnet eh.
Ah, ganun ba?
Ito kaya, ito. Oh, tunay rin to.
O, sige.
Pag na magnet yan,
Eh, ano yung prank?
hindi ah. Gold yan.
O, sige, ako naman. Ano ba yun? <laughs> Hindi daw. O, Bina, ako naman. O, ilagay <laughs> mo dito.
Ito tayo nga. <laughs>
Tingnan niya, pati tenga, minamagnet niya. Kasi nga, puno. Pakita mo. Puno siya ng hikaw. O, sa kabila pa, sa kabila pa. Ayan pa. O, puno siya ng hikaw. May sa ilong pa yan.
Hindi siya.
O.
Sa ilong.
Kulang na lang ang dila.
Go, yan, ah, white gold yan.
O, itong nunal mo. Tingnan mo, baka dumikit.
<laughs> Ay, siya.
<laughs> Ako naman, huwag mo nang itutok yung mukha.
Sige, ayan.
<laughs> Ito lang. O, sige, tingnan na <laughs> natin kung magnet ba.
Eh,
O, hindi siya nagano, oh.
ay, gold siya, hindi.
Ayaw niya, oh.
Ayaw niya.
Yan, tunay. O, pag uwi ko sa Pinas, pag nawala na akong pambili ng pambayad sa loto, eh, prenda ko muna to.
Prenda na yan.
<laughs> Yan. Di ba?
Asan natin.
Yan, mga guys. Yan.
Ganun pala yun.
Wala ko kami magawa dito kasi yung alaga namin tulog.
Ganito. Ayun. Huwag na yung nakita. Ay, ay.
Number ng aming aircon.
Ayun.
Ang akala ko talaga, gamot yan. Pero nung pinunas-punasan ko dito, ay, ano pala siya?
Kala ko rin gamot pala yan.
Magnet. Tapos number.
Number.
Yan. O, magbabay ka na, Bina.
Bye-bye.
Bye-bye. Meron na po kami pang-upload. Yan. Bye-bye.